Ang uric acid ay isang waste product na nabubuo kapag tinutunaw ng katawan ng purines, isang natural na substance na makikita sa iba't ibang klase ng pagkain. Dahil hindi kailangan ng katawan ng uric acid, ito ay nilalabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Maaring magkaroon ng iba't ibang komplikasyon kung ang uric acid ay dumami at manatili sa loob ng katawan. Kung minsan ang katawan ay sobra sa napuproduce na dami ng uric acid at hindi natatanggal ang kalabisan na ito. Sa ganitong pagkakataon, maaring magkaroon ng mataas na level ng uric acid sa dugo. Sa ibang kaso naman, ang labis na pagkonsumo ng mga pagkaing likas sa mataas na uric acid ang salarin sa pagkakaroon ng ganitong kondisyon. Ang gout ay isang uri ng rayuma kung saan ang mga kasukasuan ay namamaga dahil sa sobrang taas ng uric acid sa dugo. Kilala rin sa tawag na rayuma sa paa dahil ang madalas na naapektuhan nito ay ang hinlalaki sa paa. Kung minsan nararanasan din ito sa mga kasukasuan sa kamay at tuhod. Kaya naman, ang susi sa pagkakaroon ng normal na level ng uric acid ang pagbabantay sa kinakain at pagkakaroon rin ng healthy lifestyle. Nakakatulong rin ang pagkaing mayaman sa fiber sa pagtanggal ng uric acid sa katawan at sa pagkontrol ng level ng asukal sa dugo. Nirerekomenda rin ng Dok Alternatibo ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program kasabay ang pag-undergo sa Vitamin C IV ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin ang testimonya ni Mrs. Loretta Gisto kung saan siya po ay may taas na uric acid at may osteoporosis. Pakinggan natin dahil siya ay natulungan ng services na ito.
Daan gyud ko nga taas og uric acid. Kuan, kanang mga kabuhi na always na siya. Unya na ako'y finding sa doktor is na ako'y diferensya sa buto, osteoporosis na. Kay na dugay na ko sa Dok Alternatibo pero ato pang last year ko nag-cleansing. Pero sige lang ko balik-balik diri, inom ng mga product, nakahatag man pud siya og kaayuhan, pero di gyapon ko kontento, so ni kuha na lang ko sa
Undergo ka cleansing.
Pag man sa akong cleansing, nakalibang na ko. Nya, hayahay na nga akong pangihi, pero naay mga side effects na usahay mahadlok ka na magsakit ang imong ulo.
Healing effects. Healing.
Oh, healing effects. Oh, okay ra to kaayo na ako kay naka-recover man pud ko. Naka-recover man to, naka-success gyud ko mo. Kapit man to mag 2 months. Uy, kay cleansing 7 days and then second day cleansing. So, ito may bagong daghan.
Nagay kay gisunod nga protocol.
So, Oh, naayo ra gyud, naayo gyud ang tanan nga akong sakit. Unya, kay kulang man daw to, salamat gyud ko kay dako nga nakat-on ko unsaon pag-alaga sa lawas, unsay angay ingnon og kaunon.
Tanan. Tanan, wa ko'y mapili. Tanan-tanan. Tanan jud. Ako si Loretta Esto, 71 years old, taga Domlog, Talisay City.
Okay, congratulations ug daghan salamat po.
Para sa inyong katanungan, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo. Tumawag lamang sa 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang YouTube channel na Dok Alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Aranyes para sa Balitang Pangkalusugan.